Hello mga kapiks, kumusta? It's Megan po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks ay ngayong araw na kami babalik sa Balamban. Ngayong linggo kasi mag-aayos pa kami ng boarding house doon. Kasi may nakita na kaming boarding house doon. So mag-aayos pa kami at medyo marami kaming dala. At mamayang alauna ay mag-ano kami. Magre-report kasi kukunin namin yung ID namin para bukas ay diretso pasok na lang. So ito po yung mga dala namin mga kapiks. Mga gagamitin lang yung mga damit, tsaka mga gagamitin sa pagkain, pagluto. So yung mga iba ay baka sa susunod na lang na balik namin dito. So ito po yung mga kapiks, yung mga dala namin. Sakto pa mga kapiks sa makulimlim yung ano, panahon ngayon. Sana hindi na naman umulan kasi medyo matagal yung biyahe ng papunta doon, mga 2 oras. So makulimlim pa naman. Sana hindi umulan. Ito pala mga kapiks yung mga dala namin. Yan. Bag ko po to. Dito ko namin nalagay, tapos ito yung mga gagamitin namin. Mga panluto, mga pinggan, tsaka mga baso. Nandyan. Yan lang mga kaya na lang namin dalhin. Ano ka?
English, English po.
English ba to? Kapiks, punta muna kami sa Balamban para mag-ayos muna. At baka maabutan kami ng ulan. So, see you in Balamban mga kapiks sa boarding house. So, ayan o mga kapiks, kararating lang namin dito sa Balamban. At nandito na po kami. Dito po yung kami magbo-boarding house. Kaso lang, umalis yung ano, may-ari. So, mag-aalauna na, hindi pa kami <laughs> kumain. So, hintayin lang namin yung may-ari dito kasi umalis. Eh, may mga dala pa kaming mga gamit. Kailangan namin ipasok muna yung mga gamit namin bago kami mag-report dun sa Tsuneishi. Kasi di naman pwede namin dalhin yung mga gamit namin, medyo marami. Ayan. Tsaka ito pa. So, hintay lang muna namin yung ano, may-ari. Tapos, kung saan kami pwesto, kakain muna kami. Eh, bumili lang kami ng ulam sa may ano, pritong manok. Kaya sa may baon kaming kanin. So, iwan ko kung saan kami kakain. Maghanap lang muna kami mga kapiks. Yan o mga kapiks, hindi na mapigilan. Gutom na talaga, dito na lang kami kakain sa gilid. Dito lang sa labas ng ano namin, upahan. Meron namang dito ano, saradong tindahan. So dito na lang kami.
Kakagutom na. Anong oras na kasi pa kami. Kailangan kumain. Boy Scout.
Adi na.
Kasi mamaya pa yung dumating yung may-ari dito eh.
Pangaon. Para sa ito. Adi la kami gawas. Di ka dapat nakakabat.
Libot ito?
Libot.
So yan, mga Piks, sa wakas ay nakapasok na kami dito sa inupahan ng boarding house. So, sakto lang talaga, mga Piks, yung ano, tag-700 lang kasi bali 1,400. Pag isang kwarto daw, medyo mahal, 1,200. Isang kwarto, isang tao lang. So ito kasi dalawa kami. Tag-700 kami, 1,400. Tapos kung may ano daw, may rice cooker kami na dala, bali may dagdag kami 100, bali 1,500. So wala kami dalang ano, nagdala kasi ako ng ano, Butane, tapos ano, lulutuan namin, yun talaga sa so ito lang mga kapiks yung ano namin. Bali, pinaka double deck, dalawang higaan. So, sakto lang ba talaga mga kapiks yung ano. So, bali, dito ako sa taas. Tapos dito kami sa taas mag-ano. So, dito pa ako. So, sakto lang mga kapiks yan. Okay na yan kasi ano naman kami, mga lalaki taka, mga boy scout laging handa mga kapiks. Kasi kung mag-inarte kami, ano, medyo mahal. Bali, ano, so sakto lang yung ano namin. Hindi naman kalaki yung sahod namin sa ano. So sakto na ito mga kapiks. Kaysa naman wala kaming maano, matutuloy na matutulugan, sakto na ito sa amin. Pang ano lang muna ito, pang samantagalan mga kapiks. Makakapagpahinga rin ng inarte. So medyo napagod din sa biyahe. So ayusin muna namin bukas. At kagandahan nito mga kapiks kasi ano, libre kuryente at saka tubig. At malapit lang dito sa ano, pinapasukan namin, malapit lang. Tapos malapit din lang yung ano, yung agency na in-apply namin. At gilid ng kalsada. Tapos yung bali may motor ako, may mapaparkingan din, ipapasok lang dito sa loob, yung kagandahan mga kapiks. So mamaya ay kukunin namin yung ano namin, PPE uniform tsaka ID. So nandito lang, malapit lang yung agency. So tatawagin na lang kami kung nandiyan na yung PPE namin tsaka ID. Kasi yung may-ari nitong boarding house ay kamag-anak rin ng ano, ng may-ari ata ng agency na pinasukan namin. So yun yung kinagagandahan mga kapiks. So malapit lang. So update ko na lang mga kapiks kung anong PPE namin nasusuotin sa pagpasok namin bukas. At yan ang mga kapiks ay dumating na po yung aming ano, PPE uniform. Bali yung binigay lang ano, uniform, long sleeve. Yung isa libre, tapos yung isa kumuha kami ng isa pero deduct na sa sweldo namin. Tapos isang helmet. At may ano rin, yung ID namin. Mapalaminate pa kami mamaya. Tapos yung ano, sleeve para sa dito sa may paa, para di matalsikan ng mga apoy or baga ng ano, ng welding. Tapos yung safety shoes, mga kapiks, ay nagsabi kami kung meron. Naubusan daw sila ng stock. So next week pa raw meron. So, sabi nila ano, maghanap lang muna kami ng ano, mga ukay-ukay dyan sa ano, sa unahan. Meron daw. Pag wala daw ay balik kami sa kanila kung baka may ipapaano sila sa amin na safety shoes. Kasi akala namin ano, complete complete yung ano, PPE. May kasali na yung safety shoes. Eh, yung dala namin mga sapatos, yung mga ano lang namin, <laughs> panglakad lang. So baka hindi pwede yan. So try namin mamaya punta dun sa ano, pinakapalengke nila. Kung may ukay-ukay. Mukhang mahal ata yung ano, mga safety shoes. So paano muna kami nito, palaminate dun sa pinaka-city nila. At yan ang mga kapiks, nakapagpa-laminate na po kami ng ID. Yan. Dalawa. Tapos bumili na rin kami ng ano, ng tali para isasabit lang ano. Tapos dumating kagad yung ano, yung safety shoes. So ito yung mga kapiks. Bago. Brand new. 41 size. So yung kulang na lang ay pasok bukas. At bumili na rin po kami ng ano, ng ulamin namin mamaya. Bumili kami ng isda tsaka nagprito. So nakapagdala naman po kami ng lutuan. Ito po yun, mga kapiks. Nakapagdala kami ng butane. Diyan kami nagluluto. Ito lang yung dinala namin ano, lutuan. So nilagyan ko lang ng tubig para umano yung ano, yung naiwang sebo. At maya-maya pa kami kakain. So anong oras na? Alas 6 na. Yung ano lang dito kasi mainit, hindi kami nakapagdala ng ano, electric fan. So mga next week pa kasi nag-order pa ako. Eh, medyo matagal pa kasi mas mura sa online. Pero matagal dumating, mga kapiks. At nag-ano na lang kami ng katol kasi medyo malamok. So taste test lang muna, mga kapiks. Kaya ito, mga kapiks, ano, kasi ano, cowboy kami, cowboy, lagi handa, oh, Boy Scout pala, mga kapiks.
At yan ang mga kapiks, katatapos lang namin kumain at hanggang dito lang po muna tayo, mga kapiks. At siyempre kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please subscribe na po and don't skip the ads for you click the bell notification para maging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong videos. At so yun mga kapiks, thank you for watching and see you in our next vlog. Bye-bye!